Kaberks, nakapunta ka na ba sa lugar na to? Napakasarap ng mga ino-offer nila mga pagkain dito at saka ang sasarap talaga ng mga barbecue nila. Sobrang dami ng serving at talagang mabubusog ka. Magkano at ano ang mga ino-order na pagkain? Saka saan? Panoorin mo to.
Kaberks, andito tayo sa Big Sky Barbecue at ito ay papasok ng Okotoks. Papasyal lang tayo dito para makita natin kung ano mga pagkain nila rito. Tapos yung mga lutuan nila rito, meron silang lutuan dito kompleto.
Isa talaga sa mga dinadayo ng mga taga Calgary yung restaurant na to, restaurant pub, ang Sky Barbecue Pit. Kakaiba kasi talaga kung paano sila magluto ng mga ribs at saka mga brisket dito. Balitang balita sa Calgary na ito daw ang isa sa mga masasarap na madadayo at makakainan mo dito papunta ng Okotoks.
Big Sky Barbecue Pit. So pasukin natin kung anong meron dito. Kasama si Tito Mango or si Mami.
First time namin pareho ni Mami na makapasok dito. Tara, samahan nyo kami.
Should we just go?
Malakas masyado yung kanilang music kaya mag voice over na lang muna tayo. Meron din pala silang mahahabang table dito. At saka yung kagaya nito, mga picnic tables dito sa labas. Masarap pala talagang tumambay dito pag summer kasi ma-enjoy mo talaga yung ambience nila at saka yung location nila. Nilapitan na nga kami ng server at saka tinanong ni Mami kung may available menu daw ba. Ang sabi ng server, i-scan mo lang daw yung barcodes at lalabas na yung kanilang menu online. At meron din daw silang webpage para makita mo kung ano yung mga pagkain nila rito na o-orderin mo, kung paano niluluto, saan nanggaling yung mga karne, lahat nandito na. Galing, no? Yan yung kanilang barcode at saka meron din pala sila ritong yung parang nagbabibrate gaya ng Jollibee. At dito, ikaw mismo kukuha ng pagkain mo sa loob. Akala ko nga maliligaw ako kasi first time ko lang sa lugar na to. Pero dire-diretso lang ako, nagtanong ako at sinabi nga nila na dito daw kukuhanin yung mga order natin na pagkain. Saka marami rin pala sila dito mga barbecue dipping sauces. Ikaw na ang bahala kung anong gusto mo o kaya lahat yan, tikman mo. Kaya ang ginawa ko, kumuha ko ng sample ng lahat ng mga sauces na yan para matikman natin lahat kung ano yung pinakamasarap. At syempre, pagdating sa lamesa, hindi na namin pinatagal pa. Baka lumamig yung pagkain. Meron tayong pork ribs, pulled pork, meron ding beef brisket, may beans. Si Mami umorder ng Caesar salad at saka ng cornbread. I-try na rin natin kung anong sauces yung mga masarap sa panlasa natin. Kung ano sa atin yung medyo malapit sa lasa ng mga Pinoy. Paano nga ba kami papayat ni Mami kung ganito kami kalakas kumain? <laughs> Try nyo rin dito. Pag pupunta kayo dito sa Okotoks, galing kayo ng Calgary, madadaanan nyo to. Big Sky Barbecue Pit. Nakahiwalay ito sa town so makikita nyo kaagad. Nasa right side siya kung galing kayo ng Calgary papunta ng Okotoks. Saka in fairness, masarap talaga yung mga ribs nila. Itong in-order namin is $25 per serving per person. Meron itong, ano nga ba yung kay Mami, salad, tapos meron din siyang Pork ribs, pulled pork, at saka beef brisket, saka sauces na mga gusto mo. At talagang hindi namin naubos kaya yung kay mami talaga inuwi niya rin para meron siyang dinner mamaya. Ako rin, kahit malakas ako kumain, meron din akong natira rito. Ito ipasalubong ko mamaya kay Angelo, mahilig sa karne yung anak ko eh. Para naman matikman niya kung anong lasa ng mga pagkain dito. Sigurado, pag uwi ko at natikman niya yan, magyayaya yun kumain dito. So magkano inabot yung bills namin? Ngayon ako naman ang magbabayad kasi nung nagpunta kami ng Saskatoon Farm ni Mami, siya yung nagbayad ng lahat ng mga ginastos namin doon. So syempre, para pambawi ko sa kanya, ako naman magbabayad ng aming lunch for today. So ang total ng mga kinain namin, inabot kami ng $68 lahat. Kasi meron na itong drinks, meron itong bread, may tip na rin sa server, at saka meron ding tax syempre.
Ganito pala yung oras ng datingan. No? Anong oras? Alas 4?
Mag-aalas 5 na. Dinner na kasi nila talaga.
Dinner na.
Kain na talaga sila.
So, dahil naming nakain at bundat ang tiyan na naman ni Chris Kusinero. Saka ni Mami, may take out pa para kay Angelo. <laughs>
So paano po mga Kaberks? Magandang araw po sa inyong lahat. Chris Kusinero at Tito Mango, ang inyong pamilya, kapuso, katropa, kabarkada at Kaberks. Uwi na tayo sa Calgary. Mga 45 minutes drive na naman pa uwi. Hanggang sa susunod po. Maraming salamat. Bye-bye!
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure.